Babaeng sumakay sa wedding prank ng kanyang content creator na boyfriend, nagulantang nang malaman na totoo na pala ang kasal. Laking gulat ng isang babae sa Australia nang madiskubring kasal na pala siya dahil may bisa pala ang wedding prank na ginawa ng kanyang boyfriend. Paano ito nangyari? Ito! Taong twenty twenty-three na magkakilala ang isang hindi pinangalan ng magkasintahan sa isang application. Pagkalipas lamang ng tatlong buwan na pagkakilala ay na-engage na agad sila noong December twenty twenty-three. Pagkaraan ng dalawang araw ay naimbitahan ng magkasintahan sa isang event sa Sydney na kung saan ay required na magsuot ng mga dadalo ng kulay puting damit. Ganon na lamang ang gulat at galit ng babae nang tanging ang kanyang boyfriend, isang photographer at kaibigan nito at isang celebrant lang ang inabutan niya sa event. Nang tanungin ng lalaki ay sinabi nito na hinanda niya raw ang lahat ng iyon para i-boost ang kanyang content at para ma-monetize ang kanyang social media page sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang wedding prank. Tinanggap ng babae ang paliwanag ng kanyang boyfriend at naniwala rin siya na magkakaroon lang ng bisa ang civil wedding kung sa korte ito ginanap. Sa uli, sinakyan ng babae ang prank at pagkalipas lang ng dalawang buwan ay nabunyag ang mga ginawa ng lalaki matapos nitong sabihin sa babae na gawin siyang dependent nito sa kanyang permanent residency application. Sinabi naman ng babae na hindi ito posible dahil hindi naman sila kasal. Ngunit doon na isiniwalat ng lalaki na totoo ang kanilang kasal at meron pang patunay na marriage certificate at notice of intended marriage na na-file isang buwan bago sila na-engage. Ayon naman sa lalaki, pumayag daw ang babae na pakasalan siya nito sa isang intimate ceremony sa Sydney. Ngunit sinabi naman ng judge na ang paniniwala raw ng babae ay isa lamang itong prank at acting lamang ang kanilang ginawa. Samantala, napawala naman agad ng bisa ang kanilang kasal noong October twenty twenty-four. Ikaw, anong gagawin mo kapag ikaw ang nalagay sa ganitong setup? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.